Okay na tayo dyan. So tinuloy na lang natin dito. Ang problema, matadaan-daanan to eh, no? So ganyan na lang ginawa ko. Every other step para pwede silang umapak dito. Ngayon, pag natuyo yan, tsaka naman ito natin ang lagyan, no? Eh, kinabukasan din naman tuyo na eh. No? Tsaka ano, uh, may sikreto para hindi masyadong tusok-tusok. Uh, pagkabara nyo, uh, kaya ako hindi ko na minsan binabara. Ulit-ulitin lang yung pagrodela para mas pumantay yung bato-bato. Hindi siya matalas masyado. Pag binara mo kasi, nag umaangat yung bato-bato, hindi siya lumubog kasi nadaanan ng bara. Irodela uli natin. Ulit-ulitin lang irodela para kuminis. Hindi masyado matalas. So yan, tuloy na lang din natin to. Ito ang kaso. Ayan. Naubusan. <laughs> Ito pa tayo. Ang dami pa. Ah, uh, di ko kasi sinunod yung recommended na dami nung sinabi ng supplier. Um, sabi kasi kahit di nataputan eh. Pero tingin ko dapat kailangan talaga eh. Ngayon, bumili na ako in advance ng nabibili sa Shopee na pang top coat din. Hindi ko lang alam kung parehas sila, pero tingin ko parehas eh. Tingnan natin na lang yung pagkakaiba o pagkakaparehas. Ito para tong glue na ano, medyo clear ng konti sa glue. Ito pag binuksan natin, tingnan natin kung parehas. Walang nabibiling malaki, dapat malaki na lang. Tingnan natin. Tapos may libreng brush oh. Naka-plastic pa. Pero tingin ko parehas naman. Ganyan na ganyan yung ano, itsura oh. Kaya hindi rin ako bumili ng marami kasi mas mahal tong top coat na to. Ay, although mahal din to kasi ano, maliit lang tapos magkano na. Eh, parehas tingin ko. Tingnan lang, tignan na lang natin kapag pinahid na. Oh. Yun nga lang, natapon na. Na delivery. Ba't kaya nabutas to? Gupitin na lang natin. Sali na lang natin dito. Ha? Ay, hindi. Ano ba? Gupitin na lang. Yan, nasali na natin. Tat Mukhang parehas nga. Pati amoy, parehas eh. Uh, mas mas mild lang yung amoy ng neto konti kumpara dun sa binili natin. Yun kasi amoy na amoy na chemical nito. Medyo mild. Palibasa Shopee. Ngayon, tingnan natin pag in-apply.
Hmm. Parang walang pinagkaiba. Mag-gray? Ganun din eh. So, tingnan natin pag natuyo. Hmm. Tingin ko dapat makapal talaga ang ano, pahid mo para mawala yung talas. Ayan o. Kasi nanonood siya sa mga sulok-sulok eh. Kung tutusin kahit wala nang ano, top coat. Pero magkakaroon ka ng mga pores eh, butas-butas. So mas maigi pa rin na i-top coat. Ayan. Medyo ginabi na. Ayan. At medyo basa pa, no? Kumintab. Kumintab yung bato. Tapos parang may plastic na top, may plastic na, na nakaibabaw. Tapos nawala na yung mga uh, meron, meron pa konti. Yung mga humiwalay na bato. Dumikit pa yung iba eh. So mas nagdidikit siya. Ah, ito may napansin ako. Ito brush in-apply ko eh. Ayan o. Kita ba? Ayan. Mas parang plastic siya kapag brush ang ginamit. Dito kasi roller. Pwede rin naman paleta na pag gusto nyo makapalan talaga. Pag sobrang kapal kasi talagang wala nang talas. Eh, nagtitipid ako sa top coat. <laughs> Roller ginamit ko. Pero dumikit pa rin naman. Oh. Nagdikit-dikit sila. Siguro pag nagka-budget, doblehan natin to. No? Isang coating pa lang naman kasi. Tapos, yan, tingnan natin kinabukasan pag tuyo. Medyo ano pa kasi, basa pa. Yan, gabi na. Oh. Ah, di kita yung araw. Ginabi na kasi ako kaya bukas na lang. Tingnan natin. Yan, so yun, okay na. Yan, lagyan na natin lahat. Tingnan natin. Hmm. Oh, parehas naman. Ah, parang ang pinagkaiba lang is ano, medyo mas matagal matuyo ito ng konti. Ah, ten, ten hours hindi pa tuyo eh. Pero dun sa original niya na top coat, mga ten hours tuyo na siya. Pero ito siguro, pero konti lang diferensya, mga twelve siguro. Ayan. Wala na rin talas. Tapos, yun. Ganda naman. Parang may plastic sa ibabaw. Tsaka dagdag kapit. Ayan. So, abangan nyo naman. So, tapos na tayo dito sa taas. Yan. Paakyat. Last na tong hagdan. Abangan nyo naman. Doon tayo sa pinakababa. Ang itatayo nating negosyo, no? So, tindahan yon. Tingnan natin kung anong pwedeng mailagay natin sa tindahan. Ah, tindahan. Basta store. No?
Sige. Thank you. At sa mga susunod pa natin pwedeng i-review dito sa munti nating bahay, no? Okay.